Pumalo na sa tatlumpu't pito ang naitatalang patay sa pagguho ng lupa sa Maco, Davao de Oro. Kasabay naman ng nagpapatuloy na search, rescue and retrieval operation ang walang tigil na pamamahagi ng tulong sa iba pang nasalanta. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng P T V Davao.
Pasado alas diyes kaninang umaga nang dumating dito sa Nuevo Iloco High School si Department of Social Welfare and Development Office o D S W D Secretary Rex Gatchalian. Personal nitong inabot ang tulong sa mga residenteng apektado pa rin ng nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro. Maliban sa pamimigay ng tulong, ay binisita rin nito ang mga bata na inaasikaso ng mga social worker sa child-friendly space. Pumasok din ito sa mga classroom at nagtanong-tanong sa kalagayan ng mga bakwit. Aniya, personal siyang pinapupunta ng Pangulo sa lugar upang alamin ang sitwasyon ng lugar. Prioridad umano ng Pangulo na matulungan ang nasabing mga residente, lalo pa at hindi masiguro kung kailan sila makakabalik sa kanilang mga bahay. Ayon kay Secretary Gatchalian, patuloy ang pamimigay ng tulong ng D S W D sa Davao Region at umabot na ito ng three hundred thousand na food packs.
Ako, naging local chief executive ako uh, at one point in my career at alam ko na pagka mahaba yung evacuation period, medyo mahihirapan yung local government unit. So ang assurance ng D S W D, by instruction of our President Ferdinand Marcos Junior, masigurado na yung lahat ng tulong na kakailanganin ng mga local government units natin para mapaglingkuran ng kanilang mga evacuees at mga victims ay ma-provide natin.
Isa sa mga residenteng natulungan dito si Maribel Cadjos. Aniya, kahit na-displace sila ng kanyang pamilya ay nagpapasalamat pa rin siya dahil tinutugunan ng gobyerno ang kanilang pangangailangan. Sa ngayon nga ay takot pa itong bumalik sa kanilang bahay sa pangambang maulit ang nangyaring landslide.
Yes ma'am, mobalhin jud mi ma'am kay para nindot ang pagtulog, safety, ug ulan dili nami makulbaan.
Ayon naman sa Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O ng Maco, Davao de Oro, nasa one thousand one hundred two ng mga pamilya o three thousand eight hundred fifteen na mga individual ang nasa walang evacuation pa rin hanggang sa ngayon. Hindi pa makababalik ang mga residente sa kanilang bahay dahil delikado pa at patuloy pa rin ang paggalaw ng lupa. Kaya naman, hindi nila pinapabayaan ang mga residente. Maliban nga sa tulong ng gobyerno ay marami rin ang donasyon na kanilang natatanggap.
Uh, they are okay because they are provided with uh, uh, meals, no? Uh, the three meals, breakfast, dinner, lunch with snacks, uh, with through a community kitchen. So immediately we have a community kitchen installed in every camp.
Siniguro naman ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga na magpapatuloy ang tulong ng gobyerno hanggang makarecover ang mga residente. Nagpapasalamat din ito sa national government sa laki ng tulong nito sa kanilang probinsya. Samantala, maliban sa evacuation center, ay pinuntahan din ni Secretary Gatchalian ang Ground Zero sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro, kung saan nangyari ang landslide noong Martes ng gabi. Kinausap nito ang mga opisyal sa sitwasyon ng Search, Rescue and Retrieval Operation upang malaman ang mga updates at malaman kung ano pa ang mga kailangan.
Ngayon ang ikalimang araw ng pagsasagawa ng search, rescue and retrieval operation dito sa Ground Zero ng Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Sa ngayon, makikita natin na marami na ang heavy equipment sa nagtutulong-tulong upang mas mapadali ang trabaho. Makikita sa lugar ang laki ng damage ng lugar. Ang lupa galing sa bundok ay tumabon sa mga kabahayan at kanilang barangay hall. Natabunan din ang sapa na siyang pinangangambahan ngayon ng mga residente. Sa pinakahuling update, umakyat na sa tatlumpu't pito ang bangkay ang nare-retrieve, tatlumpu't dalawa ang injured at animnapu't tatlo ang missing. Regine Lanuza para sa Pambansang T V ng Bagong Pilipinas.